topic natin, bakit pumapayat kapag nagkakaedad tayo. So, magbibigay ako sampung murang pagkain, masustansya, source ng protina, para magkaroon tayo ng muscle, lumaki yung muscle natin. At ipapaliwanag ko po ang isang sakit na ang nakuntawagin ay sarcopenia. Uh, ah, ang sarcopenia, nag, nagsisimula yan kapag edad 40 na tayo pataas. Bakit tayo humihina, lumiliit ang muscle, or pumapayat kapag paedad tayo ng paedad? Kasi nga, uh, kailangan natin ng protina para sa ating muscle, gayon din ng creatine, vitamin D, at omega-3 fatty acids para mas gumawa ng muscle ang ating katawan. So, gusto natin pag edad natin, malakas pa tayo tulad dito mga nasa picture sino ang nagkaka sarcopenia. Ito sakit na po ito talaga ang mga tao o yung mga senior na umeedad ay nagkakaroon ng sarcopenia nagsisimula sa edad 40 pero makikita mo to kapag senior age na kasi kulang yung kinakain nila, kulang sa protina, kulang din sa dami. So mababa yung calories. Tapos hindi kasi sila gaanong gumagalaw. So kapag hindi gumagalaw, ibig sabihin hindi na ehersisyo yung katawan. Tapos, uh, yung iba naman, kapag sobrang taba, lalong hindi rin gagalaw. Kaya ang nangyayari, pahina ng pahina. O kaya kulang yung kinakain na malnourish or undernourish. Ano ang sintomas ng sarcopenia o yung pumapaya tayo, yung lumiliit ang muscle? So nagkakaroon ng paghina ng muscle. So, nawawala ng lakas, hindi na makabuhat, hindi makagawa ng mga gawain bahay, bumabagal maglakad. Kasi nga, hirap na rin tumayo. So, babagal ang lakad, hirap umakyat sa hagdan, hirap tumayo, tapos kasama na yun, natutumba. So, natutumba sila kasi nawawala yung balanse. Kasi nga, yung muscle nila mahina. So, hindi makabalance. Ang problema dito, delikado kapag na-fracture o nabalian ng buto. Tapos, pumapayat, lumiliit yung muscle kasi nga dahil kulang dun sa kinakain, wala na namang lakas. So, lahat yon ang suma total, kulang sa lakas, lumiliit yung muscle, kaya lalong hindi maggamit yung katawan. Ano ang gamutan dito? Number one, ehersisyo. So, papaliwanag natin yung mga gagawin ehersisyo, fitness training, at dito nga sinasabi ko, kumain ng mga pagkain na maraming protina. So, magbibigay ako ng sampung mura at masustansyang mga pagkain para sa ating mga umeedad. Ano pa yung ibang dahilan bakit nagkakaroon ng sarcopenia? Yun nga, pag hindi tayo gumagalaw, so pagkulang ng paggalaw, at pag umeedad, siyempre, bumababa na yung hormone levels natin. Sabi ko, part of this, kakain ng para matugunan, kumain ng masustansya. So, bibigyan ko kayo ng mga tips, ano yung mga pwede ninyong kainin. Ayaw din natin na hindi na nga kayo makagalaw, tapos, lalo pang hindi kayo gagalaw. Ang mangyayari, pahina ng pahina ng pahina ang katawan ng omeedad. At pag nagsimula yon nagkakaroon na ng maraming sakit. Yung sarcopenia, pan, ano, sakit na siya ngayon. Nakita nila sa Singapore, isa sa tatlo na nag-senior citizen na ay medyo humihina na pag hindi pa senior nakita nila 1 in 14 pero kapag senior age na isa sa tatlong senior so medyo dumadami ngayon kaya bibigyan ko kayo ng tips ano yung mga kakainin natin syempre yung abot-kaya yung nabibili sa palengke ng Pilipino ito na po yung solusyon natin para mas lumakas yung muscle tapos yung buto hindi magka-osteoporosis number 1 itlog panalo to ha kasi mura lang to power food nga ang tawag sa itlog kasi marami siyang protina. Hindi lang yan, marami pa siyang vitamin B1, B6, at saka B12. So lahat yan nandun sa iyong itlog. Ayan, B12. Tapos lahat ng kailangan mo, sabi ko kanina, kailangan natin ng vitamin D, omega-3 fatty acid. Meron din siya, meron siya ha, omega-3 fatty acid at mga iba't ibang mga nutrisyon. So, ang itlog ninyo, sa gana sa mga kailangan natin. Sa, yung mga nutrition na kailangan sa paggawa ng muscle, uulitin ko ano po yun. Yung protina, vitamin D at omega-3 fatty acid. Pa, kidney friendly din ang itlog. So, kung medyo may problema sa kidney, pwede po ito. Number two na kailangan natin, mga isda. Kasi yung isda, alam naman natin, may protina, source ng protina. Mayaman pa sa omega-3 fatty acid. At meron din siyang vitamin D para gumawa ng muscle. Yung tatlo ulit na kailangan niyo Anong example nito? Tilapia, dilis, tuna, tuna fresh o kaya delata, okay din ho. Sardinas, pwedeng sariwa, pwedeng delata. Tsaka yung mga kapatid na mga tuna, sardinas, ito po yung mga hasa-hasa, alumahan, tanigi, tawilis, tamban, isama na hudi natin yung mga pwede rin yung mga hito yan basta yung mga isdang yan ay eh, pwede natin kainin so kailangan natin to mas gagawa yung ng amino acids yung ating muscle number 4 mani at kasama ng mani syempre gusto natin nilagang mani lang para hindi salty o hindi mamantika at saka yung binosang mani at yung peanut butter. So, nakita natin, madaming protina ang mani at kung magpapalaman tayo, peanut butter na din. So, plant, ano siya, magandang plant-based pinagkukunan ng protina. Number five. Ah, idagdag ko lang doon, ano? Marami pa yung magnesium, phosphorus, at iron. Pagdating naman sa ating number five, ito yung mga soya beans. So, soya bean, eto po. So, itong mga beans, um, sama natin soya beans, monggo, patani, bataw, sitaw, garbanzo. So, yung mga ibang mga beans at legumes, yun yung mga nabanggit ko. Yan, mga peas, beans, ulitin ko po, yung mga patani, bataw, sitaw, garbanzos. Marami rin po itong mga magnesium, phosphorus, iron, calcium, pate. Tapos, yung soya bean, marami pa pong pwedeng gawin dyan. So, pwede yung tokwa, so yung tofu, pwedeng taho, o yung mismong soya milk. So, favorite natin ito. Nabibili natin to tofu, taho, soya milk. So, pwede rin yung mga yan. Maganda siya. Tapos, ito pong ating soya beans, meron siyang nine essential amino acids. So, yun po yung magiging protina. Yung amino acid, nagiging protina. At, yun, magbibuild na kayo ng inyong muscles. Next, ah, uh, pinagkukuna natin yung mga animal source naman ng protein. Yung mga laman ng baka, manok, yung mga pichol ng manok. Pwede rin ho sa ating mga uh, rabbit, goats, uh, duck, kapatid ang pato, yan. Yan po yung mga pwedeng source. And pork. Pwede rin po yun. So, beef, pork, and chicken. Yan po yung mga laman na pwede natin kainin. Ito ay maraming mga protina. Isama ko na rin po. Bukod sa protina, meron siyang iron, meron siyang folic acid, calcium, vitamin A, at B12. So, mga delata, okay din. Like tulad ng mga corned beef. Pwede din po yan. Tapos, ang next natin, milk. Yung pong mga uh, milk ay gawa sa protina talaga. Kasein protein tsaka U protein. So, pwedeng skim milk. Pwede po yung mga special milk para sa ating mga umeedad. Katulad ng birch tree advance. Yan. Yan po yung mga milk kasi fortified with vitamin D yan. Tapos, kompleto. Lahat ng kailangan nyo. Calcium, magnesium, phosphorus, vitamin D. Meron lahat 'yan hanggang sa omega-3 fatty acid. 'Di ba doon sa ating dapat kinakain doon sa plato natin yung healthy plate, laging kasama yung pag-inom ng isang basong gatas. So isama naho natin yung ating mga elderly o kahit alam natin dapat makagawian na natin yung pag-inom ng gatas na nababagay sa atin. So pwede nga ayon yung doon sa mga special milk na tinatawag yung para sa mga may edad gaya nga nung birch tree advance kasi nakita din nila na kapag may vitamin D mas hindi natutumba yung mga may edad kasi yung buto nila mas hindi nag-osteoporosis so ayaw natin na ah, walang laman yung buto, gusto natin siksik yung buto para hindi magkaroon ng mga fracture kasi pag na-fracture, lalong humihina ang ating mga elderly oatmeal. Pwede itong almusal or merienda. Meron din siyang protina. Number nine, gulay. Siyempre gulay. May mga gulay na source of protein. Kagaya ng ating mais, ng ating kabute o mushroom. Green peas, marami talaga siyang ah, protina. Lalo na yung broccoli. Tapos yung pamilya ng spinach kangkong, alokbati, pati mga cauliflower. So, maraming mga gulay ay source din ng ating protina. At number 10, lamang dagat. Katulad ng hipon, tapos, yung mga ating mga shells, pwede din yan. Pati yung ating mga alimango, alimasag, lahat ho yan, uh, lamang dagat. Hipon, octopus, pusit, pwede ho natin pagkunan niya ng protina. So, sabi ko nga po, pagdating sa gamutan, kailangan natin ng ehersisyo. Number one, kailangan mo pala kasi, eh. kumakain ka na ng protina. So, kailangan sasabayan mo ng ehersisyo. nakita nila sa isang Japanese study na yung paglalakad daw ay nagpapalaki at nagpapalakas ng muscle. So, kaya nga nakita nyo yung mga Hapon, di ba? Maganda yung pangangatawan nila kahit may edad. So, lakad, tai chi, yung mga senior Zumba, pang senior na Zumba, pwede ho nating gawin yon. Isabay natin dun sa mga sinabi kong sampung pagkain. Isama na po, kailangan laging hydrated, inom ng tubig, at pwede ho pagdating sa liquid, yun nga, yung mga gatas. Sapat na tulog, at pagdating sa sustansya, kailangan po yung mag-proteina, mag vitamin D at may omega-3 fatty acid para gumawa ng muscle. Meron pong mga exercise para sa ating kalakasan, strength training ang tawag doon. Ito po, kailangan laging may silya para meron kayo mahawakan yung squat-squat. Gaya um, uupo kayo tapos patayo. Yan, patayo. Pwede yon Or pabalik na naman. Pag nakatayo, uupo kayo na parang squat. Gagawin nyo po yan. Hiwala yung paa. Ipo-fold ka lang 45 degrees. Maganda ho may pangsalo para hindi kayo mahuhulog. Pati ito, yung mga heel lift, yung itataas ho, yung sakong. Tapos, i uh, ile-left right nyo. Oh. Yung isa, steady lang. Tapos, yung kanang paa, isiswey nyo at ibabalik nyo. So, tapos yung kabila naman, yung kaliwang paa naman, ang inyong isusway Uh, gawa ko kayo bilang ho ng sampo, tatlong set noon At sa sampo, kahit three times a week minimum. Pero kung kaya nyo nga na medyo araw-araw, unti-unti, hindi na makailangan sobra-sobra. At least may ginagawa para lumakas. Tsaka, ang maganda dito, may balance kayo ang gusto natin, hindi kayo matumba. Magkaroon ng balanse. Nakita nyo ang ating mga may edad. Pwede naman mag-exercise para malakas. So maraming salamat po.